Ano ba ang, ah, ano nag mm.
Nagpapalamig ng ulo sa'yo, Kuya Jobert?
Ah, nga, sige ako.
Ay, mga asar sa'yong gano'n, ngayon?
Oo.
Oo. Pag, ah, magpapalamig ng ulo ko?
Oo, kumbaga kasi 'di ba dati talagang 'di pero talaga yung baka yung mga nakikinig kasi nanonood isipin na mabilis lang talaga mapikon si
Mm.
Ay, hindi.
Kuya Kuya Jobert.
Hmm.
Hindi, talagang nakakairita lang talaga yung kasi may mga tao na yun siguro mawawala ka yung ma mawawala yung cool mo, eh, 'di ba? Kung
Mm.
Mm.
ang ano ng tao, eh, parang pwede mong i-request kahit ano dahil komedyante, dahil masayahin 'to, "Oh, ano mo naman ako," tas hahatakin ka, sa leeg pa, tapos na umiinom kayo siyempre ayun na yung mga elements na pwedeng ma mairita ka o
Oo, hindi naman.
Uminit ang ulo mo.
uminit ang ulo mo.
Oo. Pero siyempre,
La lalo na 'to yung mga nakakilala dito as in ano, rock and roll talaga, eh, "Kuya Jobert!
Oo.
oo, sa...
Waiter yun, ah.
<laughs> Saan 'to?" Yung sisig ba ibababa?
<laughs>
<chuckles> 'Di gano'n sa kanya, eh, 'pag nakikita, eh,
Ah, no, grabe,
Oo.
parang
grabe sila.
Eh, paano mo na ngayon nalalampasan yung ganyang Oo.
Sinasabihan ko pa rin sila kasi maraming ganun, yung bastos din yung iba. Pare, kulit mo naman, oh.
Kahit sa mga show mo ngayon sa Canada, gano'n?
Ay, sa Canada medyo meron pa rin. Pag mga nakainom talaga eh, iba talaga eh.
Oo.
Iba yung amoy ng hininga nila pag nilalapit.
<laughs>
<laughs> Hindi talaga makulit. Ba, ano mo naman ako? Idol kita sa Pilipinas eh. Pakis naman oh. Mumi kumikis. Yung mga...
Kiss talaga sa lips.
<laughs> Kumikis. Misa kumikis, Brad.
May kiss talaga?
Sabi ko, tol, ano ka ba?
<chuckles>
Sarap ah. <laughs> Hindi, na, minsan napikon. Kaya sabihin ko talaga, tol, ano ba?
Hmm.
Kulit mo naman.
Oo.
May gano'n bang ugali minsan yung mga nanonood sa Canada na dahil sila naka may ano na, citizen na sa
Ay.
Hmm.
Canada, may ibang yabang ba?
Meron, maraming ganun doon. Eh, nakikinig, nakikinig man mga taga-Canada. Hindi lahat ha, pero maraming ganun. Yung pagka, lalo na yung mga lalaki.
Mm.
Hmm.
Hmm.
Parang yung last show ni Gigi. Di ba? May, ano, may, si Maui nandun. Nung sumampa ako kay Maui, parang ano sila eh. Parang, oy, shot nga. Parang ginagano ka na, ano.
Ah, may asta.
Ewan ko ano nila. Ewan ko trip nila ron.
Baka nagfe-flex lang, gano'n.
Parang,
Anong nangyari kay Maui yung kinukwento mo?
si Maui, Brad, totoo si Maui, di <laughs> nagtawag ng mga lalaki. Mga
Oo,
Maui Taylor 'to.
basket,
oo.
Hmm.
basketball player, kumanta siya ng, ikaw na ba si Mister Right? Tapos tinuturo na ng lalaki, turo daw ng lalaki yung halikan niya.
<chuckles>
Di, inong hinalikan yung <laughs> tiyan, tinuro ng lalaki.
Oo.
Ikaw na ba si Mister Right?
Pusod.
Malapit sa pusod. Paghalik ni Maui, Brad, si Maui, oh, pag ano, no? Ikaw na ba si Mister Right?
<laughs>
<laughs> Kita ang reaksyon ng mukha, parang nabahuan eh.
Madumi.
Ikaw na ba si Mister Tapos inulit ko, tawa-tawa.
Mm.
Pag maganda pala yung babae, pag nakaamoy ng pusod, pangit eh.
<laughs> Hindi siya si Mister Right. <laughs>
Mister